Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, ganito rin ba ang problema ng inyong wall? Tignan mo at pakinggan mo yung pintura habang tinatanggal ko. Kitang-kita na walang kapit at malutong na ang pinturang yan. Pero ituturo ko sa video ito ang mga dapat niyong gawin upang maibsan ang problema na yan. Kaya tara guys, samahan niyo ako at simulan natin agad. So guys, ang unang proseso na gagawin natin ay tanggalin natin yung mga pintura na walang kapit o yung nakaangat na. Ayan, tulad niya, no? Siguraduhin nyo na tatanggalin yung lahat yung mga ganyang klase ng pintura dyan sa inyong wall. Huwag kayo magtipid guys ha. Baka sabihin mo sayang to, medyo kapit pa.
No! God, please, no! No! No!
Huwag. Kasi sigurado magkakaroon din kayo ng problema kapag kayo ay nagpintura na uli. Kasi yung mga pintura niyan ay halos wala ng kapit. Ngayon kung papatungan mo yan ng panibagong pintura, sigurado aangat uli yan, eh sayang naman ang trabaho nyo. Kaya sa prosesong ito, kailangan siguraduhin mo na yung mga pintura na hindi naakapit ay tatanggalin mo. So kapag natanggal na yung mga pintura na wala ng kapit na yan, linisin mong maigi yung area na yan. At pagkatapos, meron tayong ipapahid dyan para masolusyonan na ang problema na yan. So next procedure muna tayo guys.
1 hour later.
So guys, yan ang ilalagay natin sa ating wall. Bago tayo may gawin na kung ano paman o ipahid na kung ano paman, uunahin natin na lagyan ng concrete primer sealer. So haluin maigi bago natin ipahid yan.
A few moments later.
So guys, sa pagpahid naman ng primer concrete sealer, pahira natin siya. Medyo ilampas nyo doon sa parte na natuklap na na pintura at yung hindi. Ilampas nyo kahit mga isang dangkal or dalawa para yung duktungan na yon ay masealed niya at magkaroon din ng proteksyon.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, natapos na yung unang pahid natin ng ating concrete primer sealer. Pansinin nyo guys, so medyo malaking parte ng wall na to ang natuklap na pintura. Tapos guys, pansinin nyo to. Ito yung sinasabi ko, yung mga duktungan na to, ito yung mga parte na kumapit. Kailangan din na ilampas nyo, di ba? Tulad ng sinabi ko kanina, ilampas nyo yung sealer doon sa parte na yan para magkaroon din ng proteksyon yung duktungan na yon. Sa proseso na yan, makakasigurado kayo na hindi na matutuklap yung pintura nyo sa mga susunod pang proseso na gagawin nyo.
You can do it!
何？お前はもう死んでいる。
So guys, ayan yung naging resulta ng pagpahid ko ng primer concrete sealer. Pasensya na kayo kung di ko na ipakita sa inyo ng buo para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video. Bali, ang ginawa ko dyan, nagpahid ako ng isang beses. Pagkatapos naghintay ako ng kulang-kulang 2 oras bago ako magpahid ng pangalawang mano. At pagkatapos naghintay ako ng 24 hours para ma-cure ng gusto ang ating primer sealer. Ngayon may gagawin naman tayong iba. Ang susunod na proseso natin yan ay mamasilyahan natin yan. At ang gagamitin natin ay skim coat. Ngayon sa pagmamasilya naman, depende na yan kung ganong karami or ilang mano ang gagawin natin. Pwedeng 2 or hanggang 3. Depende na yan dun sa ating wall hanggang sa ito ay pumantay. Depende na lang yan. Ngayon sa pagpahid, pwedeng ganyan. Pwedeng pa-vertical or pwedeng horizontal. Depende sa inyo. Pwede rin kayong gumamit ng paleta tulad ng nakikita nyo or pwede kayong gumamit ng rodelang bakal. So guys, pansinin nyo lang, oh, yung sa may parteng ilalim o yung pagitan ng wall at saka ng tiles, wala siyang nakalagay na kahit ano. Kung tatanungin nyo ako kung ano ang dapat na ilagay dyan, meron akong video tungkol doon. Hindi ko na isinama sa topic natin ngayon para hindi na naging mahaba ang ating video. Kung gusto niyo malaman ng tungkol doon, mag-iiwan ako ng link sa comment section, sa description, at makakakita rin kayo ng link sa taas ng video na to. Panoorin nyo na lang.
A few moments later.
So guys, natapos ko nang lagyan ng skim coat yung ating project. Bali, 3 beses kong nilagyan ng skim coat yan. At pansinin nyo, di ba, pantay na pantay na siya. Pagkatapos niyan, mag-iintay lamang ako na matuyo siya. Siguro mga 3 oras para siguradong tuyong-tuyo na siya. At pagkatapos niyan, saka natin siya lilihahin ng 220 grit na liha. So guys, bali nakapaghintay na ako ng kulang-kulang 3 oras para sigurado ako na tuyong-tuyo na talaga yung skim coat na yan. At saka ko siya nililiha ng 220 grit na liha. Sa pagliliha guys, hindi naman kailangan na madiin yan. Ang tinatanggal dyan ay yung mga resalte or yung mga duktungan ng paleta. Yun ang tatanggalin nyo. Ngayon kapag natapos nyo na yung buong area na yan, natapos nyo na ng lihahin yan, kailangan siguraduhin nyo na magiging malinis yan. Gumamit kayo ng walis tambo or paintbrush para yung mga alikabok na nanggaling doon sa skim coat ay matanggal. Ngayon kapag siguradong malinis na yan, saka tayo pupunta doon sa ating next procedure.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, natapos ko nang lihahin yung ating project at pagkatapos nun ay sinigurado Sinigurado ko na rin na malinis na yan. At pagkatapos nun, papahiran uli natin siya ng concrete primer sealer. Ngayon guys, kung anong proseso ang ginawa nyo kanina sa pagpahid ng concrete primer sealer ay uulitin nyo lang. Guys, ito nga palang concrete primer sealer na to, pagkatapos nito ay hindi nyo na kailangan pang mag-primer paint. Pagkatapos nito ay pwede na kayong magsimulang mag-top coat. So guys, ang susunod na gagawin natin ay magta-top coat na tayo. Ngayon, depende na lang sa inyo. Pwede kayong gumamit ng paintbrush tulad na nakikita nyo or magkakating kayo. Yung kasing termination yan, hindi kasi masyadong inaabot ng roller yan. Pwedeng katingan nyo muna yan at saka kayo mag-roller. Or pwede namang mag-roller muna kayo bago kayo mag-cutting. Depende na yan sa inyo. Yan guys, ang gagawin nyo ganito. Yung may masilya, bali, yun ang papahiran nyo muna. Pagkapahid nyo ng isang beses, mag-intay lamang kayong matuyo. Siguro, tulad pa rin ng dati, mga 2 o 3 oras, depende yan sa lugar at panahon. Pagkatapos nun, i-double coat nyo siya. Pero pagkatapos na ma-double coat yan, hindi pa kayo doon matatapos kasi kailangan yung buong area na yan o yung buong span na yan, kailangan mahilamusan nyo rin kasi babakat yan yung may bagong pintura na yan. So, kapag natapos nyo na yung dalawang mano, tulad ng sinabi ko, yung pangatlong mano, ang gagawin nyo, yung buong area na yan ay pagugulungan nyo uli ng pintura para maging plain at maging parang isa yung wall na yan. So guys, ayan na ang naging resulta ng ating project. Sa tagal-tagal nating pag-iintay, ayan na ang kinalabasan.
Wala na, finish na.
Basta guys ha, sundin nyo lang yung mga sinabi ko kanina at sigurado na magiging ganyan din kaganda ang magiging resulta ng inyong trabaho. Guys, kung nakatulong naman sa'yo ang video na to at natuwa ka, baka naman po pwedeng bigyan mo naman ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura or anumang kauri nito, mungkahi ko sa'yo na mag-subscribe ka sa channel na to. At pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw maging updated sa mga darating ko pang mga video. At kung sakali naman na ikaw ay mayroong concern o tanong dyan sa ating topic, ay i-comment down below lang guys. So, hanggang dito na lamang tayo guys ha. Hanggang sa susunod nating pagkikita. See you around guys!